Yun yung pamaraan sa mga survival sa bundok, guys. Ayun, nagba-vlog din kasama ko, guys. Ayun, noodles yan, guys. Pa-initin lang natin konti kasi kakalunod lang. Dalawa lang kasi sa isang ano guys, sa isang buho. Dahil yung buho dito sa area na to ng Montalban ay maliliit lang. Basta yung ano niya, yung kanin ay yung pagsaing mo ay kumukulo talaga kahit may bigas yan. Totoo talaga yan, matik. Yan guys, kape-kape na tayo. Angat mo yung ano, tingnan mo yung kanin. Ano to ba? Kita mo yan.
Kulay green din.
Kulay green din.
Luto dyan, luto.
Luto, di ba?
Puso. Puso nga. Bango. Ha? Bango.
Nga. Saging eh. Pwede na mamundok, guys.
Pwede na tayo tumira sa bundok.
Ganito yung ginagawa namin guys dati pag ano, nangangaso kami ng baboy damo sa ano, sa Mindanao. Yun yung ginagawa namin. Kasi kung magdala ka ng kaldero kasi pag maghabulan ng baboy, maingay yung kaldero. <laughs> Takbuhan na yung baboy damo. Yung ginagawa, wala kaming dala. Kaldero, ano lang.
Tak lang.
Yung itak. Itak at saka yung pang ano ng baboy damo, panghuli. Tapos tubig. Kanya-kanya kami dala ng tubig sa likod. Yan. Tapos minsan wala pang posporo dala.
<laughs> Ano ba? Yung bato, yung bato.
Kawayan din.
Kawayan din pa po yun?
Oh, is-is na rin sa kawayan.
Mahirap yun ha.
Tapos buho. Yan, yung marami sa amin sa buho sa Mindanao eh. Pero malalaki niyan. Kasya yung 1 kilo.
Kilo.
Ito guys, oh, kalating kilo lang yan oh. Grabe yung pawis oh. Pwede na pigaan eh.
Ibang pawis dito.
Labas yung pawis.
<laughs> Ito.
Sa kanya bakas na.
Basa eh. <laughs> Wala pong dalang labit extra.
Ano yun diyon?
Sorry na yan.
Wala ka dalang ano?
Kaya na. Dito man ako, maghubad na ako dito. Talagang natural.
Saksak ko natin noodles. Ano na yung tubig.
Kulo na rin yan.
Kulo na siguro yan.
Kunti lang man buhay ng ano, noodles eh. Ayan, mainit na. Mas mainit pa yan sa thermos.
Ayan guys. Yung noodles guys, niluluto sa buho.
Para walang ebidensya guys, lagay natin sa apoy. Unahin muna natin yung palaman. Ha? Sunog? Baka na aksidente lang yan natapunan. Yung pumuputok-putok? Oh? Videohan nyo.
Video. Tingnan mo guys. Binuhos na ng kapatid yung noodles guys.
RB style to guys. Meron pala tong ano, mantika. Ito pa. Parang dalawa lang kasya sa isang buho eh. Eh, marami naman yan. Guys, pwede na tayo mag-asawa ng dumagat, guys.
Buhay na.
Buhay ng dumagat, guys. <laughs> Kung may signal lang dito guys, sarap mag-live guys eh.
Yan.
Guys, mikos-mikos na to guys.
Kape talaga yan guys. Oh.
Guys, luto na tayo guys. Lapit na.
Noodles talaga yung niluluto guys. Noodles. Pero sa buho siya. Ito. Buho coffee. Tatayo namin to guys. Buho coffee. Yeah. <laughs> Buho coffee.
Buho.
Ha?
So yun guys, yun yung pamaraan sa mga survival sa bundok guys.
Para maiiwan yata ang
Ayun, nagbablog din kasama ko guys. Ayun, noodles yan guys. Pa-initin lang natin konti kasi kakalunod lang. Dalawa lang kasi sa isang ano guys, sa isang buho. Dahil yung buho dito sa area na to ng Montalban ay maliliit lang. Sa bundok guys. Sa bundok ng Montalban tayo guys. Pero sa amin guys, ganyan. Kasi mga apat yan guys, malalaking buho sa amin. Yan. Tapos sa isang buho guys, kalahating kilo lang kasya sa kanin yung sinaing natin na kanin. Ayun. So mamaya guys, kainan na tayo. Okay.
Kaya pala, coffee pala tayo. <laughs>